Alam mo ba, ang Bibliang Katoliko ay may 7 aklat na wala sa karamihan ng Protestanteng Biblia. Tinatawag itong Deuterocanonical Books, kabilang ang Tobit, Judith, Wisdom, Sirach, Baruch, at isa at dalawang Maccabees. Pero teka, bakit wala ito sa ibang Biblia? Sa panahon ni Jesus, ang mga Hudyo sa diaspora ay gumagamit ng Septuagint, isang salin ng Lumang Tipan sa wikang Griego. At alam mo ba, ang Septuagint ang ginagamit ng mga apostol at ng mga unang Kristiyano. Kaya noong Council of Hippo, 393 AD, at Council of Carthage, 377 AD, isinama ng simbahan ang 7 aklat na ito sa opisyal na kanon ng Biblia. Pero noong 1500, tinanggal ito ni Martin Luther dahil hindi ito sumusuporta sa ilang doktrinang gusto niyang itakwil, tulad ng purgatorio at panalangin para sa mga yumao. Kaya't ang tanong, sino ba talaga ang nagdagdag? Ang simbahang Katoliko na sumunod sa tradisyon ng mga apostol? O ang mga reformers na nagbawas ng aklat 1,500 taon matapos mabuo ang kanon? Alam mo ba, ang 7 aklat na ito ay hindi dagdag. Ito ay bahagi ng orihinal na Bibliang ginamit ng mga unang Kristiyano. Kung gusto mong marinig ang mas malalim na paliwanag, ito ang straight to the point na paliwanag ni John Doe, isang Catholic defender na hindi lang nagbabasa, kundi nagpapaliwanag gamit ang kasaysayan at lohika.
Na ang tinatawag ng mga Protestante na Apocrypha ay bahagi talaga ng Biblia. Na patutunayan ko na ang tinatawag ng mga Protestante na Apocrypha ay bahagi talaga ng Biblia. Unang referensyang kukunin ko ay hindi referensya Katoliko, kundi mula sa babasahin ng mga saksi ni Jehovah na The Watchtower, February 1, 1989, page 21, 29. Ang sabi ganito: In the 3rd century BCE, Jewish scholars in Alexandria, Egypt, produced the Greek Septuagint version of the Hebrew Scriptures. Sabi daw, noong 3rd century BC, eh, nag-produce ang mga Jewish scholars sa Alexandria ng Greek Septuagint version of the Hebrew Scriptures, which came to be used, na ito'y ginagamit by Greek-speaking Jews. Ito yung ginagamit ng mga Greek-speaking Jews kasi ano siya eh, translated siya into Hebrew, into Greek language, yung Hebrew. All over the world, no? Ginagamit siya ng mga Greek-speaking Jews. In time, the Jews stopped using it. In time, the Jews stopped using it.
But it became the Bible of the early Christian congregation. When Christian Bible writers quoted from the sacred Hebrew Scriptures, they used the Septuagint. Sa madaling salita, kapag gumamit ang mga Christian writers, no? Christian Bible writers ng quotation from the Old Testament, ang ginagamit nila yung Septuagint, hindi yung Hebrew Old Testament. Ang ginagamit nila yung Septuagint. When Christian Bible writers, ibig sabihin, mula sa Mateo hanggang sa Revelation, pag nag-quote sila from the Old Testament ng mga prophecy, at kanilang pinapaliwanag, ang kanilang ginagamit ay ang Greek Septuagint o LXX. Ayan, tanong ngayon. Ilan ba ang libro meron ang Greek Septuagint? O, yan naman ang ating alamin kung ilan lahat ang libro na ginagamit ng Greek Septuagint. Ito. Ito ating ipakita sa screen natin yung ating ebidensya. Ito yung Septuagint. Ayan, Septuagint. The Septuagint, sometimes referred to as the Greek Old Testament of the translation of the 70 and often abbreviated as LXX, is the earliest extant Greek translation of the Hebrew Bible from the original Hebrew. So ito yung ginagamit, no, ng mga early Christian Bible writers. When they used the Hebrew Bible, they used the Greek Septuagint. Ngayon, anong mga libro meron ang Greek Septuagint? Oh, ito ang ating tingnan. Anong mga libro ito? Nandyan yung Prayer of Manasseh, nandyan yung Esdras, andyan yung Tobit, andyan yung Judith, andyan yung Esther, Esther Grego, ang unang Makabeo, ikalawang Makabeo, ikatlong Makabeo, ikaapat na Makabeo, Karunungan ni Solomon, andyan yung Sirach, andyan yung Baruch. Sa madaling salita, ito ay bahagi ng Greek Septuagint na ginagamit ng mga Bible Christian writers. Pag sila gumamit ng Old Testament, ginagamit nila ito, ang Greek Septuagint. Ngayon, nung isalin, kinumpile na into one book ang Biblia. Into one book. Ano yung first compiled Bible? Yung Latin Vulgate. Year 405 AD. Anong mga libro meron ang Latin Vulgate? Ito naman tayo sa Books of the Vulgate. Andito, andyan yung Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Ruth, 1 Samuel, natinta tayo sa Tobit. Andyan rin yung Tobit. So yung Tobit na nandoon na sa Greek Septuagint, kinarga sa Latin Vulgate. Tapos yung Judith, ito ay bahagi ito ng Greek Septuagint na ginagamit nila. Kinarga rin sa Latin Vulgate. Yung Esther Grego, andyan din, kinarga din yan. Yung Karunungan ni Solomon, kinarga din yan.
Last 5 minutes.
Oh, Sirach, kinarga din yan. O, ano pa? Baruch, ay kinarga din yan. So yung mga aklat na ito na nasa Greek Septuagint, kinarga din sa Latin Vulgate. Ngayon lumabas naman itong King James Version na 1611. Ang tanong, karga rin ba dito yung mga libro na yon? Ating tingnan. Ito yung ating table of contents ng 1611 King James Version. Narito. So dito napapatunayan, tatlo yung ginamit ko. Una, Greek Septuagint. Sumunod, yung Latin Vulgate. Sumunod, yung 1611 King James Version. Puro una ito ha, puro ito una. Yung Greek Septuagint, ito yung Greek translation of the Old Testament na ginagamit ng mga Christian Bible writers. Tapos yung Latin Vulgate, ito yung first compiled Bible na ginagamit ng mga Kristiyano. Next, ito naman yung 1611 First Protestant Bible, mayroon ding Apocrypha. Nandiyan yung mga libro na yon. Pero bakit ngayon hindi na makita sa kanilang libro? Inaamin ng King James Version mismo. Kanilang ni-remove. The Apocrypha was part of the King James Version for 274 years until being removed in 1885. Kaya pala 1666 na lang kanilang Biblia dahil ito'y kanilang ni-remove. 1885 pa. Sa madaling salita, before 1885, ang Biblia ay meron talaga yung mga aklat na kung tawagin ng mga sulpot ng mga Protestante ay Apocrypha. So, ayan ha. So, napatunayan ko lang. Ilang reference lang yung ginamit ko.